Updated sa bagong survey, mapalad ang makapasok sa bagong Senate building. Ito ang pinaka-latest na survey sa pagkasenador. Sa laki ng building ito at pinakamahal. dose lang ang bakante ngayon para sa pagkasenador. At sana manatili ang pagiging independent ng Senado. Ang survey ay pabago-bago. Ang survey ay hindi bias at lalo-lalo na hindi mind conditioning. Dahil ang survey ay isang name recall. Kung sino lang maalala ng mga botante, yun lang talaga iboboto nila. Pag sinurvey ka, hindi, wala naman photo kang makikita kundi listahan ng mga tumatakbong senador. Siyempre, mga tao, mabilisan lang pipili yan kung sino yung kilala nila. Kasi walang picture, walang photo. Kaya napaka-importante yung name recall na may positive outlook yung nakakatulong ka sa bayan. Name recall nga, pero negative naman yung image, so wala din. Kaya name recall, positive. Halimbawa, Marcoleta, Rodante Marcoleta, magaling na investigador at abogado. Kaya lang mas marami pang di nakakilala sa kanya. Kaya ang kailangan niyang gawin, gagawa siya ng jingle song, Marcoleta, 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 mga ganon. Sa panghalimbawa, Apollo Quiboloy. Mga tulad nila kailangan sa Senado. Apostol Apollo Quiboloy, kilala siya dahil doon sa name recall. Ang problema lang, negative image, siniraan siya ng stream media. Yung balita sa kanya, paulit, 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 ulit. Kaya congratulations in advance. May the best men and women win this coming midterm senatorial election. Good luck. Number one, Bitag Ben Tulfo. Nakakuha ng fifty-three point three zero percent or converted na natin sa one thousand two hundred eighty-four votes out of two thousand four hundred participants. Number one and two, nag-aagaw sila sa pwesto, Erwin Tulfo. Nakakuha ng fifty-three point three three percent or one thousand two hundred seventy-two votes out of two thousand four hundred participants nationwide. Rank number three, ang Super Health Center na Mister Malasakit si Senator Bong Go na may fifty-one point two five percent or one thousand two hundred twenty-four votes out of two thousand four hundred participants. Number four, ang nagbabalik si Vicente Sotto, ang Eat Bulaga, nakakuha ng forty-eight point two one percent or one thousand one hundred fifty-seven votes. Rank number five or six, Senator Bong Revilla na may forty-two percent or one hundred, one thousand eight votes. Ang sunod, five and six na pwesto, nag-aagawan sila. Senator Pia Cayetano, forty-one point four two percent or nine hundred ninety-four votes converted na. Number seven hanggang number ten na ranking, Benhur Abalos, nakakuha ng thirty-seven point three percent or eight hundred ninety-one votes. Number seven and number ten na ranking ang nagbabalik na si Manny Pacquiao. Nakakuha ng thirty-seven percent or eight hundred eighty-eight votes converted na out of two thousand four hundred participants. Number seven and ten si Leon Guerrero, Lito Lapid na may thirty-six point eight eight percent or eight hundred eighty-five votes converted na out of two thousand four hundred participants. Ang seven and eleven ranking, Bato de la Rosa, ang darak sa Senado na may thirty-six point five four percent or eight hundred seventy-seven votes. At ng survey, lagi pumapasok si Willie. Pang number ten and thirteen ranking, Willie Revillame. Ang bigyan ng jacket yan na may thirty-four point seven five percent or eight hundred thirty-four votes. Ang number eleven to fourteen ranking, Senador dating Senador Ping Lacson na may thirty-three point three three percent or eight hundred votes. Again, pang number eleven to fourteen ranking, dating Senador, Senador Kiko Pangilinan, nakuha siya ng thirty-three point one three percent or seven hundred ninety-five votes. Ang sumunod na ranking, number eleven to fourteen, Bam Aquino. Nakakuha siya ng thirty-two point seven five percent or seven hundred eighty-six votes. Ang number fifteen to seventeen ranking, Abby Binay. Nakakuha siya ng thirty point four two percent or seven hundred thirty votes. Number fifteen to eighteen ranking, Camille Villar. Nakakuha siya ng twenty-nine point three eight percent or seven hundred five votes. Ang sunod, rank number fifteen hanggang eighteen, Imee Marcos. Lumalayo si Imee, delikado dito papasok. Isang example siya ng name recall pero negative. Dahil sa mga nangyayari ngayon sa gobyerno, siyempre kapatid niya ang presidente, nagkaroon siya ng effect yun sa kanya. Nakakuha siya ng twenty-nine point zero four percent or six hundred ninety-seven votes. Ang sunod sa ranking, number sixteen to eighteen, Francis Tolentino. Isa rin ito lumalayo. Dati pumapasok ito sa Magic twelve. Noong hindi pa siya kumala sa P D P, lumalayo siya sa survey. Nakakuha siya ng twenty-eight point zero four percent or six hundred seventy-three votes. Pang number nineteen, si Doc Willie Ong nag-withdraw. Hindi na natin siya isama sa kwan natin dahil nag-withdraw naman siya. Magaling ka, Doc. Sana sa susunod, pwede na mag-senador. God bless you, Doc Willie Ong. Pang number twenty, Philip Salvador. Tumataas si Philip Salvador. Dati malayo siya, nasa thirty siya, ngayon nasa twenty na. Posible papasok ito sa Senado sa Magic twelve by twenty-one point nine two percent or five hundred twenty-six votes. Ang sunod ranking, twenty-one to twenty-four, Rodante Marcoleta. Hindi lugi sa kanya ang Pilipino, mahusay ito kung ito ipapasok sa Senado. Nakakuha siya ng nineteen point one two percent or four hundred fifty-nine votes. Pastor Apollo Quiboloy, pang number twenty-nine, nakakuha siya ng five point eight eight percent or one hundred forty-one votes.